Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. So ngayon, mga kapatid, ibabahagi natin ang konting kaalaman kaugnay po sa tamang pamamaraan po sa pagsasagawa po ng Salatul Eid. O ididemo natin paano nga ba isasagawa ang Salatu Eid al-Fitr at saka Salatu Eid al-Adha. Actually, itong dalawang ito na sala, ang Eid al-Fitr at saka Eid al-Adha ay iisa lang po yung pamamaraan po sa pagsasagawa nito. Kung ano po yung ipapakita natin dito ay ito lang po ang paraan po ng Eid al-Fitr at saka Eid al-Adha. Sa mga hindi po makakapagsagawa ng sala, halimbawa sa bahay nila may sasagawa dahil nga po hindi sila naka-attend, o kaya ay sa babae na hindi naka-attend ng Salatul Eid, ay alam nila kung paano ba ang tamang paraan sa pagsasagawa po ng Salatu Eid al-Fitr o Eid al-Adha. Una-una, bago natin simulan, ang oras po ng Salatu Eid al-Fitr at Eid al-Adha ay konti lang po yung pagitan. Magsisimula po ang oras nito sa pagsikat ng araw. Dapat pasikatin muna natin yung araw mga after 15 to 20 minutes. Ang pagkakaiba lang nila, bigyan lang natin ng allowance ang Eid al-Fitr para po yung pong hindi pa po nakapagbigay ng Zakatul Fitr ay makapagbigay pa po, kasi kapag nakapagsagawa na po tayo ng sala ay magkakasala na po yung sasadyain niya na hindi magbigay po ng Zakatul Fitr bago maisagawa yung sala, kasi ang oras niyan bago matapos yung Salatu Eid al-Fitr. Samantala po, ang Eid al-Adha, medyo aagahan po natin ang pagsasagawa po ng Salatu Eid al-Adha para po mas malawak naman po yung pagkatay. Ang Eid al-Fitr ay mas ililit natin para po yung hindi pa nakapagbigay ng Zakatul Fitr ay makapagbigay na po. Ngayon, ito po mga kapatid, ito pong ididemo ko sa inyo, hindi po ibig sabihin na nagkasundo ang mga ulama sa ganitong paraan kung yung bilang po ng takbir. Pero ito pong ididemo ko sa inyo, ito po yung pananaw po ng karamihan sa mga ulama at nabanggit din po ni Imam Al-Iraqi rahimahullah na ito po yung pananaw ng karamihan sa mga sahaba, sa mga tabi'in at sa mga a'imma na ito pong ididemo ko po sa inyo. So una po, ang gagawin natin siyempre ay takbiratul ihram. Takbiratu al-ihram. Allahu Akbar. So yan po yung una, takbiratul ihram. Sa pagkatapos mo magtakbiratul ihram, ay babasahin niyo po yung dua al-istiftah. Yan po ay hindi po obligado, yan po ay sunnah. Subhanakallah wa bihamdik, wa tabarakasmuka, wa ta'ala jadduka, wa la ilaha ghairuk. Kung mababasa niyo po yan, o maliban sa dua nito ay wala pong problema, o kahit na hindi mo mabasa ay wala rin pong problema.
Pagkatapos mong mabasa yung dua al-istiftah, saka ka magtatakbir ng dagdag na takbir. So una, isa na po yun. So magdagdag ka lang po ng anim. Then, Allahu Akbar. Ngayon, ang tanong, may binabasa ba sa pagkatapos ng kanina? Nagkaroon din po ng opinion ng ating mga ulama. Yung ilan sa mga scholar, sabi nila may binabasa at ang binabasa daw ay Allahu Akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Pero wala pong matibay na katibayan. So kahit wala na po tayong binabasa, okay lang po. Diretso na po. Then, pangalawa na po yun. Babasahin mo yun o hindi, wala pong problema. Then, Allahu Akbar. Then, pangatlo. Then, Allahu Akbar. Then, pang-apat. Then, Allahu Akbar. Then, panglima. Then, Allahu Akbar. Then, pang-anim. Allahu Akbar. Then, magtatakbir po sa una. Ganun po yung paraan sa binanggit ko kanina. Then start ka nang magsabi ng A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Then basahin mo na, Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Lalakasan po yung pagbabasa po dito. Lalakasan po ang pagbabasa po ng Suratul Fatiha. Then, sa unang raka'a, babasahin natin ang Suratul A'la. Pwede mo basahin ang Suratul A'la, Sabbihisma Rabbikal A'la. Kung hindi mo yung Suratul A'la, kahit anong sura na po, wala pong problema na basahin natin. Kung niyo po yung sura o hindi, wala naman pong problema. Ang pinakamahalaga dito ang Suratu Al-Fatiha. Suratul A'la ang sunnah, pag hindi mo kaya, ay wala pong problema. Pwede mo rin basahin ang Suratu Qaf sa unang raka'a. Pwede mo basahin ang Suratu Qaf dito po sa unang raka'a. Ang tanong, kailangan ba itaas ang kamay sa bawat takbir? So, ang pagtataas po ng kamay sa bawat takbir po ay nagkaroon din po ng opinion ng ating mga ulama. Ang ilan sa mga scholar, sabi nila ay magtatakbir, ay magtataas ng kamay. Ang sabi naman ng iba ay hindi magtataas ng kamay. So, hindi po malaking issue to, magtataas ka ng kamay o hindi ka magtataas ng kamay ay wala naman pong problema. Then, pagkatapos nun, tanong dito, yung pong na-late na hindi pa nakatakbir, kailangan niya magpalitan yung mga takbir na hindi niya naabutan. Halimbawa, naabutan niya tatlo o isa lang naabutan niya. So, dito, palitan mo man o hindi mo palitan, wala rin pong problema dahil yan po ay hindi rin po napagkasunduan ng mga ulama. Hindi po malalaking issue yan. Palitan mo o hindi, wala pong problema. Okay. Pagkatapos nun, pitong takbir, pitong takbir din. Allahu Akbar. Then, basahin mo yung dua, Subhana Rabbil Azim, tatlong beses. Then, Sami Allahu liman hamida. Yan, Rabbana walakal hamd. So, parang normal lang po na sala. Parang ka nagsasala ng Fajr, pero mas marami po yung takbir. Then, Allahu Akbar. Ayan, basahin mo yung dua, Subhana Rabbil A'la, hanggang tatlong beses. Then, yung dua dito, Allahu Akbar, Rabbighfirli, o ibang dua dito, walang problema. Allahu Akbar. Yan.
Then, basahin mo yung dua lang, katulad ng nasanayan natin na sala. Then, Allahu Akbar. Hindi na po tayo magtataas ng kamay. Ganito lang po. Allahu Akbar. Yan. So, yan po ay isa na po. Isa na po yung pagbalik ko dito. Yan po ang takbiratul intiqal. Isa na po yun. So, lima po dito sa pangalawang raka'a. Lima po. So, isa na yun. Then, Allahu Akbar. May babasahin ka o wala, katulad ng nabanggit natin, walang problema. Pangalawa na. Allahu Akbar. Pangatlo na. Allahu Akbar. Pang-apat na. Allahu Akbar. Panglima. Then, Bismillahirrahmanirrahim. Then, start ka ng Fatiha. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanirrahim. Then, pangalawang raka'a, ang sunnah po na pwede natin basahin ay Suratul Ghashiyah, Hal Ataka Hadithul Ghashiyah. O pwede rin po Suratu Al-Qamar. Suratu Al-Qamar. Lima sa unang raka'a, Qaf. Then pangalawa, Suratu Al-Qamar. Sa unang raka'a, pwede yung Suratul A'la. Di sa pangalawang raka'a, Suratu Al-Ghashiyah. Kung sa unang raka'a binasa mo ay A'la, sa pangalawang raka'a po ay Al-Ghashiyah pong babasahin natin. Ngayon, kung sa ulo mo yung Suratul Ghashiyah, mas mainam. Pag hindi nyo po sa ulo, kahit anong sura po ang ating babasahin, ay wala rin pong problema. Hindi naman po ito obligado. Ngayon, yan po yung ano, yung tamang pamamaraan po ng pagsasagawa po ng Salatu al-Eid al-Fitr at Eid al-Adha. Ngayon po, ang ilan sa mga scholar, ang ilan sa pamamaraan, meron ding walo ang una, din pito po yung pangalawa, meron din po na tag-apat-apat. So yan po ay hindi po napagkasunduan ng mga ulama. Ang ipinakita ko lang po sa inyo, ang dinemo ko lang po, yan lang po yung pananaw po ng karamihan sa ulama na sinang-ayunan nila Sheikh bin Baz, na Sheikh Al-Uthaymin rahimahullah, Ibn Qayyim at Ibn Taymiyyah rahimahumullah. Yan po ang madhab ng Malikiya at ng Hanabila, which is sinang-ayunan po ng mga scholar na nabanggit ko po. So yan lang po ang tamang paraan ng pagdarasal po ng Eid. So ang Eid po, ay pinakamainam na pagsasagawa ng Eid po ay sa labas po, para makadalo po yung may mga dalaw, kahit na hindi sila makapagsagawa ng sala, at least naka-attend sila at makikinig sila ng khutbah. Kung sa masjid po, hindi sila makapasok. Ngayon, may sunnah ba yung sala na ito before? Alam mo, bago po isagawa, may sunnah? Wala pong sunnah, wala rin pong sunnah after. Walang sunnah before, wala rin pong sunnah after. Then, wala rin pong adhan at wala rin pong iqama ang sala na ito. So, diretso na po siyang itatayo ang sala na ito. Ganun lang po kadali, mga kapatid. At ang hatol sa sala na ito ay fardu kifaya. Actually, nagkaroon din ng opinion ng ating mga ulama, pero para sa akin, ng pinakamababang hatol nito ay fardu kifaya. Pag naisagawa po ng ilan, ay sapat na po sa mga hindi po nakapagsagawa nito, ay hindi na po sila magkakasala. Ang mahalaga, mayroon po sa atin ang makapagsasagawa po ng sala na ito. At katulad po ng sinabi ko, pag hindi niyo po naisagawa, pwede niyo pong isagawa sa bahay, mapalalaki man o babae sa paraan po na isinagawa ko po. So yan lang po mga kapatid, ang konting kaalaman na may babahagi natin sa tamang pamamaraan po sa pagsasagawa po ng Salatu Eid al-Fitr o Eid al-Adha. Wallahu a'lam. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.